Hello mga sangkay! Kung tayo ay naggawa ng kasaba, suman, ngayon naman ay meron akong gabi. Ito naman, ano to? Yung ibang gabi, parang taro. Kasi yung taro malalaki, itong gabi ng ano, yung pula-pulang gabi, yung panglaga. Pwede rin ihalo sa sabaw, pwede rin ilaga ng ano. Gagawin nating suman, babalatan muna natin. Meron pa akong um, makapuno, wala akong nyog. So, ito na lang ilalagay ko. And then, may dahon din ako ng saging. Ayan. Nakaready na. So, balatan natin ito. At ito na nga mga sangkay, nabalatan ko na, atin nang gagadgarin dito. Kunin ko ang aking gadgaran. Ayan. Hinugasan ko na rin. Binabad ko rin ng ilang minuto sa tubig bago natin gadgarin. So, let's go. Ayan, dito ko siya gagadgarin. Mabilis lang to. Ayan siya, sangkay. Ito, pangalawa na. Pangalawa. Buti magaling yung aking gadgaran dito. Ayan, tapos na is pangalawa. Dito sa pangatlo. Yan, malapit na, na lang.
Yan, tapos na. Ayan na mga sangkay, tapos na. So, hahaluin na natin ang charan ingredients para maibalot na natin. Tara. Ayan, lagyan na natin ng sugar. Kunti lang. Kunti lang. Wala akong sariwang nyog. Gusto ito ang i-ano ko. Halo gata. Mix lang natin. Ubusin na natin ito para hindi masayang. Pero actually, dapat hindi ito masabaw, mga sangkay. So, baka masayang ito. So, mix natin. Sama na rin natin to. Huwag natin ipalaman. I-ano natin, halo. Kung sa kamuting kahoy, pinalaman ko ito, hindi. Ito na, mix ko na maigi. So, ibabalot na natin. Hindi ko na ipapakita. Ah, charan. Ayan, dyan na mga sangkay. Mm, tapos magbalot. So, hintayin ko lang kumulo ang aking steamer. Then, ilalagay na natin. Let's go! Ayan, steamer. Hintayin ko lang kumulo. Then, ilalagay na natin ating nakabalot na suman. Ayan mga sangkay, kumukulo na. So, ilagay na natin. Lagay na natin. Gitna rin unahin natin para hindi matumba. Ayan, kulong-kulo. Pwede rin ito direkta sa apoy, ah. Kasi kami dati sa probinsya, direkta sa apoy. Pero mas, ngayon ko lang na-realize, mas mabilis pala ang, mas mabilis sa steam. Ito din naman. Dito, lagyan natin. Dito, sayang. Dito, takpan natin ng dahon ng saging. Takpan natin ng takip niya talaga. Ayan lang natin ilang minuto. Ayan mga sangkay, silipin na natin at alam ko ay luto na. Hold on. Buksan natin. Alam ko ito ay luto na. Siyempre, titingnan natin. Ayan nga, tanggalin natin ang dahon. Aw, ang init pala. Kala ko kaya ko. Ayan, so, ayan mga sangkay. Mukhang luto na nga. Siyempre, may titingnan natin. Kuha tayong isa. Then, titingnan natin. Pero hayaan muna natin siyang naka-steam pa ang iba dyan. Balik ulit natin ang cover. Pero ano na siya dyan? Dyan na siya, mga sangkay. Ayan. Suman na gabi. Dyan. Thank you for watching. Ayan, tingnan natin. Siyempre ito, kamay na natin. Pero ito, hindi. Kasi mainit. Ayan, luto na nga siya. So, titikman natin. Luto na siya. Ayan. Ganyan ang kulay niya. Parang brown. Tikman natin. Ayan. Tiran. Ayan, guys.